Hello guys! For today's video, ito-try na natin yung nabili nating rambutan sa market. Ayan! three kilos for one hundred baht or sa peso ay baka siguro nasa one hundred eighty or seventy, ganon. Ayan, so actually, nabawasan ko na siya guys. Nakain ko na yung iba. And ngayon, ito-try ko, papakita ko sa inyo. Dito sa Thailand, super mura ng mga prutas. Dito, yung mangosteen, nagiging three for one hundred siya, or minsan, ah, three kilos for one hundred baht. Sometimes, nagiging four kilos nga, ah, four kilos for one hundred baht. Yung mga lansones, lychee, rambutan, basta lahat ng prutas, super mura. Bagsak presyo. Ayan o. Oh. Ayan. Ang lalaki niya. Nakain ko na yung malaki. Ayan to, malaki oh. Diba? Ang laki. three kilos yan. Super bigat na. Yan. I-try natin. Ito yung lansones na tinatawag nilang tuklapin ang tawag. Kasi, uh, pag kinain mo siya, hindi siya, uh, madali siyang kainin kasi hindi nakadikit yung laman niya sa buto. Malinis, uh, malinis kainin. Ayan. So, tuklapin ang tawag dito. Actually, marami na akong nakain. And pakita ko sa inyo yung buto. Here's the buto. Ang lilinis ng buto, guys, oh. Super linis na. Walang nakakapit na laman sa kanya. And ayan, imumukbang natin. Pero hindi natin kakainin lahat. I-show ko lang sa inyo yung tuklapin na tinatawag. I'm sure familiar naman kayo sa tuklapin na ano, na ibig sabihin. Ayan, so yun ang magandang kainin, yun ang maganda sa rambutan, yung tuklapin. So ito to guys, oh. Ayan. So open na natin. Ayan. Gagamit lang ng kutsilyo. Ay, baka tayo maano, mapagalitan kasi bawal ang mga ganito. And twist lang natin. Ay! Na ano, nadiretso ko. So ayan, here's the buto. Yan. Ito yung buto. And ganun lang natin. Yung buto, oh, madali siyang tanggalin. Yan, hindi siya nakadikit. And ito na yung laman. Okay, tikman natin. Matamis to. Try ko na to kahapon eh. Hmm, nag-stop yung aking cam. So, ito yun ah. Hmm. Hmm. The best talaga yung mga prutas dito sa Thailand. Super mura, super tamis. Quality. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching sa ating rambutan review. Bye-bye! Thank you!